Magandang hapon sa inyong lahat. Tanghali pala. Ito at mayroon tayo na spot na nanguhuli ng isda dito sa agusan ng tubig na mag-ama. So, ano hihintay natin? Bigyan naman natin sila ng pangkain. Hi! Kami kayo nahuli? Ay, ang liit naman ng nahuli mo. Oh, sige. Thank you. So, yon. Kuya! Ay, magkasama ba kayo? Sige. Oh, dagdag mo na lang. Marami naman nahuli dyan. Pwede yan kainin na. Ready to eat. Salamat. So, yun. So, yun ang yun, nabigyan nga natin sila ng pangkain nila ngayong tanghali. Wala pa silang nahuhuling isda. Meron isang piraso, maliit lang. So, kaya binigyan natin sila ng isda. So, yun, at least kahit paano, kahit maghapon sila manghuli isda na sila. Ba?